Mga boss, at may gagawin tayo ditong soundbar na may kasamang subwoofer o parang ano lang din dito, 2.1 subwoofer system. Mayroon siyang, ito yung speaker niya, yung pinaka soundbar niya. Ang tatak niya ay Silvertech. Yan, Silvertech. Ang problema daw nito ay walang power, pero tingnan muna natin. Mayroon siya ditong headphone, microphone, tapos pinaka volume nakasagad na. Tingnan natin. Ito naman yung likod niya, yan. So halata ng China made itong ano na to. Ayan, made in China nga. Saka obvious na obvious, kinalikot na ata ng may-ari oh. Nagbibilogan na yung mga screw. Ang problema nito, wala daw power pag sinaksak natin to. Dapat iilaw daw dito sabi niya eh. Ayan oh, walang power. So buksan natin at tingnan natin yung loob. Saglit lang mga boss. Tapos ito na, natanggal na natin yung screw. Yung iba bumilog na tulad yan, no. Hindi na natanggal sa ano eh. Lumihis na nga. So buksan na natin. Oh, kalas na yung ano ah. Kalas na yung isang hinang. Ayan oh. Tapos ano ba to? Speaker niya. So ito lang yung gamit nila na IC para sa speaker. Tama ba? Ang liit lang ng IC oh. So yan, papunta lang yan dyan, dyan. Tapos itong IC na to, yan. Yan. So ikabit ko muna tong ano, hinang muna natin, tika lang. Yan ang natin. Yan. Lagay natin dito yung camera, yan. Try natin ano muna, tapos i-testing natin. Bakit ganito to? Nawala ng power. Wala namang sabog. Pero kung totoong ito lang yung IC niya, napakaliit naman para sa ano, ground. Tapos, yan oh. 5 volts lang yan eh. Teka lang ha, dito sa kabila. Kakasaksak lang ng panghinang ko kaya medyo ano, medyo mahina pa ano. Okay. I-double check na lang natin yung hinang ng isa.
Ayun. Sige nga, i-try natin mga boss kung ano, <laughs> kung gagana to, malamang chamba. Oh, gumana. Umilaw na oh. Yan. Problema, paano natin to i-testing? Ito microphone at saka ano. So kuha siguro ako ng ano, yung para dito sa harapan. Headphone pala to eh. Wait lang. Saglit lang mga boss. Mga boss, so ayan, gamit tayo ng cellphone. Andun yun ano, nakakalas na. Nakasagad na rin yung volume dito. Gumagana pala mga boss. Kaya lang dito lang na speaker ang gumagana. Itong ano, gumagana din tong ano. Itong ano, pero natabunan na lang ng tunog. Okay mga boss, tingnan ko muna to kasi hindi gumagana yung isa lang. So saglit lang. So ito na yung ano niya. Nag-loose lang pala dito, inayos ko na. Ito yung pinaka-speaker na dalawa. So gumagana na tong malapit. Ayan. Yung dulo gumagana naman. So takpan ko muna mga boss, tapos testing natin uli. Tinakpan ko na mga boss, kaya lang ayaw gumana. Kaya kinalas ko ulit, napansin ko tong isang ano, linya niya. Ayan o. Naglulos na ata yan, hinangin natin. Nagpalit ako ng plug, akala ko naglulos yung plug. Hindi rin pala. Kaya nangyari, nawawala-wala yung power. So akala ko doon lang sa loss. So alamin natin. Tingnan na natin, pati doon sa wiring may loss pa pala uli. Ang daming loss nitong ano na to. Pati dito. So try na natin i-plug. Ayun, umilaw na. Volume tayo. Okay na. So obserbahan ko na lang to mga boss, pag wala na siyang problema, release na natin to. Sana nga wala nang ibang loss. Ang daming loss. Ito naglo-loss na rin kasi dito kasi naano ata ng may-ari, parang natupi. Kaya parang ano eh, parang may tupi na yun. Pag binalik natin, ano, mapuputol na. Din yung hinang doon sa wire, tapos yung mismong sa may switch ng power naglo-loss, tapos yung mismong sa may PWMIC, yung pinaka-capacitor niya nag-loss din. Dami loss. So obserbahan ko lang to, pag wala na, hanggang dito na lang yung vlog natin.